Yan. Ano ko iyan, tagay kog number sa managhimo para kami mag-istorya. Ay, busy man kuno siya, dili siya makig-text-text kay sako trabaho, ako na lang mo kuan. Nya mo relay siya sa message lain, kay
Ayan yung mga bike dito mga paps. Oh.
Mm.
Ito mo, trabaho nila dito, hanap buhay, may tricycle.
abnormal man, man. Ah, pagkato siya mandar ani, pahimo siya ani, bisag wala labot kay akong giingnan upholstery lang.
Yan, tricycle siyempre, di mawala yung mga nagpe-pedicab.
Oo.
Gusto na ko mga likuran ng di ko gaganahan ng flat sa likod, gusto na ko yung ani.
Ito mo yung mga Spaniard era. Yan. Oh. Bicycle again.
Dapat may sunroof ni siya, sunshade.
Tricycle. But you don't know, no jeepney here.
Ipabutang ka ng ladder man.
So Shell is 100 years there.
Iyan, oy.
Ano, may ladder lagi kayo, no?
Land of gasoline station here.
Wala na may ladder lagi. Siya wala di CPA, ma'am.
Gasoline station is here.
Ko, wala man ko ga-order sa ladder.
Petron and Shell.
Kanang kuan man ako ga-order. Kanang sunshade.
Gasoline.
Okay, para dili kay siya init ba, no? Kung ano.
Oo. Kung maka ato ta sa beach o unsa at least makakuan tag shade.
Oo.
Ang ladder mo unsa may puno sa ng ladder magunsa man ko ana katkat ko sa to.
Masuka ka na og.
Nya wala yung roof rack. Kung unsa puno sana wala yung roof rack. Unsa isaka nimo diha? Sunbathing ka diha sa babaw. Nya ang sa atubangan katong black na grills, silver man unta akong i-order.
Mm.
Nya gipangutaan niya. Siya ay taas na kay na putlan giusab na pud nila.
Oo.
Giusab nila kay saan man sila? Come on, man. Pausab.
Mm.
Nya, ganahan mo kog silver ug taas. Iyang gipangutaan.
Oo.
Buot siya.
Pag-open ako, una na ko na-notice ka ni John.
Buot jud ni si Ian oy.
Ang iyang isang ilay ko kay tao.
Yung ani niya, wala man day reverse camera. Abi na ko reverse camera pero pag Bluetooth noon. Wala pa na ko nasulayan. Niya mga windows dili man di automatic niya dili centralized ang locking.
Mas nindot pa tong itong ita na to sa Rusco, no?
Oh, pero 390 na to.
No? 390 lang to siya.
Kanang ingon aning style ko no, 240 unta.
Oo.
Galing kay si napunta na ni siya sa 215. Mga ingon na 212.
10 pesos sa bicycle like that.
Siya, dapat ang ingon ani ma'am 240 man jud among i-charge sa imuha pero i-discount discount na lang namo ang uban kay tagsa mo di man to siya normal.
Mm.
<laughs> Kaya nga siya, sige, himuon na to ning Batman. Ano? Gago jud.